Tulungan mo ako, Yuwa! Inahabol ako ng mga ano, gang ng homies!
Uy, tropa, teka lang, teka lang.
Ano?
Uy, tropa! Shh!
YGG, tulungan niyo ako!
Teka lang, teka. Tropa kasi ayoko ng away kasi tropa eh.
O di pa na lang kami ng grupo.
Guys, pusuan nyo kung si YG sa tingin nyo nanalo o yung grupong homies. Sa like nyo. Jericho! Ano yun? Ano yun, YG?
Ano to?
Ano yun? Boss yan, tanga. Ano yun?
Tulungan mo ako, Yuwa! Inahabol ako ng mga ano, mga gang ng homies!
Ano?
Inahabol ako ng mga gang homies! Ano yung mga YGG?
Anong gang? Anong gang home? Uy!
Ano sabi mo, di ba? Balita ko, transfer ka na! Ano? Ano na? Ano balita?
Gago ka, Uy, tropa, teka lang, teka lang.
Ano? Balita?
Uy, tropa! Shh!
YGG!
Gago ko, yari.
YGG!
Kumalma ka dito,
YGG, tulungan niyo ako!
Teka lang, teka lang, teka. Tropa, kala ko ba walang away? Shh!
Ay! Ay!
Ano?
Uy, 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 layo nga kayo, layo, layo, doon tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Shh! Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Walang magugulo ah, walang magugulo ah, walang magugulo. Dito ka, YG, dito kayo. Dito kayo, dito kayo. Diyan kayo, diyan kayo. Yan, yan, yan. Asan na si Tropa? Tropa!
Bakit?
Di ba nag-usap tayo walang away?
Wala naman po yan. Tagal po kasi.
Hindi kasi nga ang problema kasi, itatransfer ko na to.
Oo nga po eh.
Eh di ba usapan natin walang away?
Opo.
Tropa kasi ayoko ng away kasi tropa eh.
O di paangasan na lang kami ng grupo.
Basta, oh!
Mahina tayo mga grupo kayo, mga maliit kayo.
Oh, boss, boss, Paangasan pala ha.
O di sige, ano?
Sige, sagot na kita ako ng bahala dyan.
Teka lang, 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 teka lang. O ito, o ito rules ha. Paangasan lang ng grupo. Walang ano, walang away, o walang sakitan ha, walang sakitan ha, ha? Walang sakitan ha. O ito, teka lang.
Wag, wag, wag.
Una nang babanat ang YG Gang ha. YG Gang muna. Sige, YG Gang, YG Gang.
Bigyan niyo ako ng pito. Bigyan niyo ako ng 1, 2, 3, go!
Pakita mo angas pa.
Hey! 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 Hey!
Wow!
Ano? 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 Ano?
Maganda, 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 magaling, magaling. Oh, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw. Hindi, isa pa, si YG muna, YG, oh. Oh!
Oy!
Oh!
Oy! Oy! Hey! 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 Hey!
Uy, uy, puto, tinatapatan na. Oh, oh. Uy, ba't? Uy, uy, wag, wala, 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 wala. Wag, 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 wag. Oh, tama na, tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. Hayaan nyo na. Hayaan nyo na. Wag na, wag na, wag nyo na. Wag nyo na pansinin, wag. Shh, oy, wag na, wag na, wag na, wag na. Jericho, samahan mo nga muna sila. Hatid mo muna.
Tara na, Big Boy, ha, wag ka babalik dito ha.
Samahan mo na sila. Jericho, samahan mo na sila. Samahan mo na sila. Puta, bakbakan nyo. Guys, pusuan nyo kung si YG sa tingin nyo nanalo o yung grupong homies. Sa like nyo.